Magandang hapon, mga farmers. Nandito tayo sa bukid. Ito sa mga nagtatanong po sa mga gaya ko na farmers dito sa Pilipinas. Ayan, ito na po yung mga variety po na tinanim po natin. Pero itong papakita ko po sa inyo ay hybrid na wala pang 2 weeks, nasa 1 week po yata. Hindi ko sure kasi nung nagsabog tanim po sila, mga farmers. So ito, latest po na vlog po natin tungkol po sa palay. So yung papakita ko po sa inyo ay itong direct seeding na ginawa po. Alright, ito po yung sabog tanim. Yan, napakaganda po, mga farmers, no? Wala po masyadong damo pa nga sa ngayon, no? So, ang variety po nito ay GSR. Kasi ang gamit nila po ngayon ay 222 at saka GSR na 504. Ito, mga farmers. So makita nyo naman po, sabi nila hybrid po ito. Nilagay nila. Yan. Ang ganda po ng tubo po niya, mga farmers. So ma-classify mo talaga kapag ka-hybrid, mga farmers. Kahit sabog tanim po yan ay mabilis siyang lumaki. So ang ganda po ng pagtubo po niya. Yan, talagang maganda rin yung hybrid na nakuha. So medyo ano lang dito sa bungad, maano, maraming kuhol dito sa matubig. Tsaka maano siya, hindi siya masyadong makapal, no? Ito lang po sa bungad. Kasi kung titignan mo dito sa mas mataas, mas maganda po kasi makapal po siya. So ito, kapag ko po ganyan ito, madali lang po yan. Transplantan mo lang ng ano, ng mga tumubo rin. Kasi nga ang hybrid naman, madaling ano yan, magipi siya. Kapag nalagaan mo mabuti, may bigay mo yung fertilizer na gusto niya, magipi yan, bubukasan ganon. Like yung mga ginawa ko nung nakaraan, sa mga vlog ko nakita nyo naman, ano? Ang ganda po na i-transplant. So ito, sabog tanim po, no? So mga farmers, ang maturity date nito ay 105 to 110 days, ano po. And umani po ito ng 200 to 240. Yan. Dun sa transplant. Kasi ito po ay sabog tanim. Pero tingnan po natin kung gaano po kalakas po ito. So sa tamang pag-fertilizer at pag-alaga po ng palay, marireach mo siguro yon. And dito po kasi irrigated po, mga farmers. So isang technique din po para hindi siya masyadong Madamo, pagkabunuhan na to, after 14 days ay laging may tubig. So mapapansin niyo po ngayon na hindi pa siya sila napapapasok ng tubig. Kasi wala pang ano ito, 2 weeks. Although basa naman yung lupa po niya. So yan po, update po natin mga farmers ano, sa tanim po natin. Balik tayo sa rice farming. Ito, permission mga to, mga ibon na mga to, ibon ng bahay. Ang dami nila. Ayan o, sisiliparan sila oh. Either two-way po yan ang ginagawa nila. Kumakain po ng sabog tanim. Dahil wala pa siyang tubig, yan pong kinakain po nila. Pangalawa, mga uod. So I think ang kinakain nila mga ano, yung, oh, ang dami nila oh. Yung kuan, palay. So permission mga yan. Pero pag may tubig ito, hindi dapat, hindi, wala sila dyan. Dami oh. So mga farmers, hanggang dito na po mga farmers ano. Update ko kayo ang mga pag ito ay lumalaki na. Para makita natin kung ano po yung mga epekto nito. Ano po yung kagandahan po niya at ano po yung disadvantage saka advantage niya pagdating sa pagpapalaki ng ano, ng hybrid na ito kasi bago lang po sa amin. Mga dapat gawin para po ito ay maging mas maganda po yung ani po niya. Ayan. Hybrid rice. Ayan, update ko kayo sa ano, sa paglaki po nitong ano, nung GSR po na ito. Tingnan po natin kung ma-reach na yung 200 to 240 na kaban per hectare po ano. Ito po ay isang hektarya. Tingnan po natin pagdating to ng araw. So bago lang po sa amin, interest lang po sa amin ito. I-try po namin kasi maganda rin po siya. Sabi po ng mga nakatry, no, GSR 504. Binili po namin ito mga farmers ha. Hindi po ito yung binibigay. Kasi yung binibigay ng DA 222, ano pa, Longpin, SL8, mga yan. Tapos mayroon pang iba. Pero ang nakita kong isa pa na may maganda rin ay yung GSR 12. Yun, isusunod ko dito. Titignan po natin kasi yun na transplanting ang gagawin po doon, mga farmers. At malapit lang sa amin sa bahay. So pupuntahan po natin yon na ano pa lang, kakasabog sanim pa lang, mga malapit na rin siyang ano, malapit na rin pa lang i-transplant yon. So tingnan natin kung ano yung pinagkaiba po nila or ano yung mayroon sa GSR 12 din. So yan mga farmers, hanggang sa muli po, no? Maraming salamat po sa lahat mga subscriber po natin at mga nanonood ng vlog po natin na mga ka-farmers po natin na nagpapalay. So pwede nyo pong i-share po, ano, mga farmers, yung mga ginagamit nyo tungkol sa palay, mga variety po na na-try nyo po na maani. Yan, kung anong experience nyo sa sabog tanim tsaka transplanting o yung ripe. Pwede nyo po i-share po dito mga farmers, at pwede nyo rin po pabanggitin po dito mga gamot na binibili nyo. No? Wala pong problema, basta share nyo po dito para mapanood nila, mabasa po nila, magkaroon po sila ng idea, no? So maraming salamat po. Hanggang sa muli po. Bye bye.